Wow! Gumala na naman si Makoy dito sa syudad ng Surigao! Hala, ano na naman yung tripping mo dyan sa Surigao City, Koy? Why, sos heto! Tamang food trip lang ng mga street foods. Tapos patambay-tambay lang dito sa Luneta at pa-chill-chill lang dito sa Boulevard. Wah, na-intruhan mo na agad, Koy, at excited na yung mga marites makita yung Surigao City. Why, sos matik agad yan! Uy, kaganda na naman ang araw! Kaganda! <laughs> Hala, kondisyonis na naman yung maldito. Ay, sos, kondisyonis talaga yan dahil maglakwatsa kami ngayon sa Surigao City. Na, grabe, naka big bike si Makoy. Ay, sos, obserbahan ninyo. Naka-Thai concept pa yung setup ng big bike ko. <laughs> Wow, sana all! So, dahil walang A T M machine at bangko dito sa bukid, ah, syempre, diretso na kami sa Surigao City para mag-withdraw ng dolyares. What? Dahil nasa bukid, kailangan muna namin maghabal-habal papunta doon sa highway. <laughs> So, heto na. Oh, obserbahan ninyo yung kalsada. Why, sos, grabe ka rough road, oy. Maliban sa butas-butas yung kalsada. Oh, sus, puro bato-bato pa yung daanan. Na, delikado pala yung kalsada sa inyo, koy. Why, sos, delikado nga. Baka mataktak pa yung I U D ng misis ninyo pag dito kayo dumaan. <laughs> So, pagkatapos namin maghabal-habal at maglakad ng ilang minuto, wo, andito na kami sa highway. Wo, sumaya-maya, ah, syempre, sumakay na rin kami ng bus. Ah, dito ako sa bandang gilid, mami, para makapag-window shopping ako ng mga magagandang tanawin. <laughs> Uy, sumaya-maya, heto na, magbayad na ng pamasahe si misis. Wo, obserbahan ninyo yung mga pitaka pag siman yung asawa. Ay, sos, halos walang laman na pera. Puro credit card at discount card sa mga online shopping yung laman. <laughs> Ay, sos, matik. Wow, sana all. Na, sana all ba, oy? Pro utang man pagdating ng katapusan. <laughs> Buong-buong. So, pagkatapos na ilang minuto, ah, syempre, nag-stop over muna kami dito sa terminal ng Badass. Nakaganda na pala ng Badass ngayon, koy. Na, imbis kay, diyaon na sa bago na gasano tagpatukod didon. Aroy, kolorit kaw, at una sa ko magtambay-tambay magpaabot ng taga Santa Cruz High School. <laughs> So, maya-maya, heto na. Nandito na kami sa terminal ng Surigao City. Wah, syempre, hayan na. Bumaba na agad yung aktor. Nakaganda pala ng terminal ng Surigao City, kuy. Ay, sos, tingnan nyo naman yung sahig. Makintab, sobrang linis. Parang nasasala ka lang ng bahay ninyo naglakad-lakad, oy. <laughs> Uy, so maya-maya, heto na. Sumakay na tayo ng multicab para diretso na sa city. Manong, eto yung isang libo, pamasahe. Seaman yan, overseas, bagong baba. Bayaran ko na lahat ng pasahero. Isama mo na rin sa bayad tong single tita sa likod ko. <laughs> Buong-buong. Uy, so heto na. Umarangkada na tayo papasok ng syudad. What? F Y I, dito sa Surigao City, bawal pumasok sa loob ng city yung mga pangpasaherong bus. Ala, kaya pala halos walang traffic dyan, kuy. Ay, sos, kitang-kita nyo naman, oh. Sos, palinis yung daanan. Walang traffic. <laughs> So, heto na. Bumaba na sa multicab yung couple of the year.
<laughs> But syempre, bago kami dumiretso sa bangko, i-share ko muna yung mga tanawin dito sa city nila. Ah, ipakita mo rin yung crossover ni LeBron James na puro kanan kaya sila natalo koy. <laughs> So, pagkatapos namin naglakad-lakad sandali, ay sos, dumiretso na agad kami sa bangko. Medyo mainit yung panahon kaya sabi ko mauna na ako mami. Bahala ka dyan, kita-kita lang tayo dun sa loob ng bangko. <laughs> Wop! Ah, syempre, pagkatapos nilang minuto, hayan na, lumabas na si Makoy. Wop! Obserbahan ninyo, ay sos, kargado na ng dolyares yung backpack niya. Oo, ganyan talaga yung mga seaman. Sa sobrang dami ng dolyares nila, backpack na yung ginagawa nilang pitaka. <laughs> Buwang-buwang! Uy, so heto na, dahil tapos na tayong mag-withdraw ng pera. Bah, syempre, tuloy muna natin yung sightseeing dito sa city nila. Bye, so sobrang init, forty-three yung heat index. Halos magkanda hilo-hilo na tayo ka-video-video di. <laughs> Okay lang, uy, basta may may pagyabang tayo. <laughs> So, maya-maya sabi ko medyo magpa-relax-relax muna ako. Kaya dumiretso agad ako dito sa luneta nila para magpamasahe. Wop, so heto na yung masahista ko. Tingnan nyo, ay sos, professional. Nagsanitize muna ng kamay. Ah, simulan mo na yung masahe ko. Uy, so heto na. Kumuha ng expired na mantika na binabara ng tawas tapol galing Siquijor. Na, grabe ka hardcore na mga item. Tapos diinan agad yung masahe para sumurinder agad yung customer. Na, nabuang na. <laughs> Wow, obserbahan ninyo. Medyo nakatutok sa noo yung masahista. Uy, tamang-tama para medyo mabawasan yung hangin sa ulo ni Makoy. <laughs> So, pagkatapos kong magpamasahe doon sa Luneta, ah, syempre maggala-gala na naman tayo dito sa city nila. So, dito na naman tayo sa mga simbahan. Saan mo? Dali ka! Ano mo tong kameraman ko yung bagal mo? Ipakita mo muna to banda dito. Ipakita mo! Ah, inaaway mo naman yung kameraman mo ko. <laughs> So, pagkatapos nating basahin, ano, sumunod ka sa akin, dito ka. Ano ka man, magpatawag ka pa man talaga. Uy, ano man tong kameraman ko? <laughs> So guys, bali, ito yung katedral ng Surigao City. Pag medyo mayabang ka, dito maganda magpakasal. Wow, tingnan nyo. Ay, sus, kaganda ng location. Uy, paglabas mo ng simbahan, sikat-sikat ka kaagad. Kitang-kita agad ng mga tao yung rent to own mo na wedding gown. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. So, pagkatapos natin doon sa katedral, ah, syempre, balik muna tayo dito sa Luneta. Maliban sa magandang tanawin, ipakita ko rin dito yung mga extracurricular activities ng mga estudyante. Hala, anong ginagawa ng mga estudyante diyan, kuy? Ay, sos, kung medyo hirap ka sa academics, ay nako, bumawi ka na lang sa P E. <laughs> Five little monkey, humpy dumpy, mama called the doctor and the doctor say. <laughs> So nakita nyo na guys, maraming ganap dito sa Luneta nila. Pwede ka magpamanicure, pwede ka rin magpamasahe. Pero ito yung pinaka the best dito sa Luneta nila, yung public toilet. Dali kayo, ipakita ko sa inyo kung gaano kalinis dito sa loob. At syempre, minsan sa buhay natin, okay lang matulog sa oras ng trabaho. Basta siguraduhin mo lang nakatakip yung mukha mo. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. So, heto na guys, oh. Ay, sos, tingnan nyo. Sobrang linis dito sa loob ng C R nila. Tapos, obserbahan ninyo. Ay, sos, may mga halaman pa sa gilid-gilid. Sayang at andito si ate. Kasarap sana ilagay sa bag tapos iuwi sa bahay, oy. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. So, pagkalabas ko sa C R, ah, syempre, sabi ko, tikman ko muna tong special ice cream nila.
Special from Surigao.
Ba, syempre, basta special, automatic yan. Bumili agad kami, tig-iisa kami ni misis Pero maya-maya, parang kinabahan ako dito sa kaharap ko. Sa isip-isip ko, parang pamilyar sa akin yung suot niya. Pero tiningnan ko yung kamay. Ah, wala mang stainless na bracelet. Whew, kinabahan tuloy ako, akala ko taga-Taguig Bicutan. <laughs> So, pagkatapos namin dito sa Luneta, ay lumipat na naman kami sa ibang location. Pa, nabilisan mo na, Koy, at excited na yung mga marites. Bye, sos, matik. Na, grabe yung pormahan ni Makoy. Parang taga-singil sa linding. <laughs> So, maya-maya, heto na. Pumara na ako ng tricycle. Ah, pabulibard kami, partner.
Bago na rakan ako, initay jawa.
Na, grabe ka-excited. Ba, kaway-kaway muna dyan, partner, para smooth sailing lang yung biyahe natin. <laughs> So, heto na. Paalis na kami ngayon ng Luneta. Bali, papunta na kami ngayon ng Boulevard. Hala, ano yung Boulevard, Koy? Bye, sos, eto yung mga tambayan ng mga cool kids. Wow, kaganda siguro dyan, Koy. Bye, sos, matik. Sa sobrang ganda, mapapakulangot ka habang ini-enjoy mo yung area. Huy! So, eto na yung Boulevard ng Surigao City. At kung napapansin ninyo, ay, so sinalubong agad tayo ng iba't ibang klaseng mga street foods. What? Pag sinabing street foods? Ah, syempre. <laughs> Medyo patay gutom si misis pagdating sa mga street food. Kaya heto, wala na intro-intro. Bumili agad ng nguyong pagkadating dito sa location. Oh, pakitaan mo ng timplada, mami. Ay, sos, lagyan agad ng suka na kinuha galing sa Mang Inasal. Tapos pakapalan lang na mukha, damihan na parang sabaw. Na, ano mo na yan? <laughs> Ano mo niyan? Ginawa mo manguyong si ate, oy. Pinahilamos mo man ang suka, oy. <laughs> Huh, buti na lang may kamera. Medyo nahiya siya magalit sa atin. <laughs> Uy, so heto na. Nag-food trip na si misis Ah, syempre, pagkatapos mag-food trip ni misis, dito naman tayo mag-sightseeing sa Boulevard. Wo, kung napapansin ninyo, maliban sa mga street foods, nakahilera din dito yung mga restaurant. Pero kung gusto mo ng mga prutas na medyo maasim-asim, ah, syempre, meron din tayo dito sa gilid. Ay, so heto pa, oh. Fresh lettuce. Para sa mga vegetarian na one hundred kilos yung timbang. <laughs> Ay, sorry, sorry, sorry. Uy! Sumaya-maya, heto na. Medyo hapon na kaya nagsilabasan na yung ibang negosyante. Na, naglabasan na din yung mga anting-anting. Ay, sos, nandito nakahilera na rin yung mga vendor ng siomay. Ah, medyo problemado si kuya. Isang libong piraso pa yung babalatan niya. <laughs> So, hayan, tuloy-tuloy lang yung sightseeing natin dito, guys, no? Maya-maya, sabi ko kay misis, maghanap tayo ng pagkain yung medyo kakaiba. Ah, syempre, pag sinabing kakaiba, exotic foods agad ang hinanap ni Makoy. Hala, anong exotic foods yan, Koy? Ah, syempre, heto yung mga sekreto pag medyo kwarentahin ka na. <laughs> Ah, napakitaan mo na agad sila, Koy. Ah, namatik agad yan. Tiw, palamigin mo na yung balot gamit yung tubig kanal. Tapos budburan ng asin gamit yung Himalayan salt. Ah, grabe ka sosyal. Ah, anong lasa, mami?
Eh, lami ay jawa.
Ah, na, mas lami ay pa ako didon. So, heto na. Ako naman yung magmukbang. Pero napansin ko, parang malungkot yung Disney Princess sa likod.
Hindi kita pwedeng iwanan. Hindi kita pwedeng pigilan.
Na, kinakatahan mo na. <laughs> Uy, so heto na nga guys, no? Tuloy-tuloy lang yung pang-food trip namin dito ni Missus At pagdating ng gabi, ay sos, lalong dumami yung negosyante at yung mga tao. Ay sos, hanggang dito na lang muna. Parang masama man yung tiyan ko, eh. Maghanap muna ako ng C R. <laughs>